Samantala, mas paiigtingin ng Land Transportation Office o LTO ang proseso ng practical examination para sa mga motorcycle riders na kukuha ng kanilang driver's license. Ayon kay LTO Chief Vigor Mendoza, kinakailangang higpitan ang pagsusuri sa mga bagong aplikante kasunod ng isang insidente kung saan dalawang motorcycle riders ang nagkarerahan, maging ang naitalang 30% na pagtaas ng aksidente noong 2024 na umabot sa 638 na mas mataas kumpara noong 2023. Napansin ng ahensya na sa maraming lugar sa bansa, simpleng atras-abante lamang ang ginagawang practical test upang makapasa, kaya naman plano ng LTO na gawing mas mahigpit ang eksaminasyon upang matiyak na may sapat na kakayahan ng mga kukuha ng lisensya. Bukod dito, nananawagan din ng LTO sa iba't ibang ahensya ng gobyerno na isama ang road safety education sa kurikulum ng mga paaralan upang maturuan ang mga estudyante ng tamang disiplina sa pagmamaneho, pati na rin ang mga batas trapiko at tamang paggamit ng road signages upang maiwasan ang mga aksidente sa kalsada.
IFM News.